birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Swiss Swiss. Putotot. <laughs> magpapansin ni siya mga langga. Ano siya mga langga? O magpapansin na siya mga langga. Kay masapagdula na siya. Happy birthday to you. Happy birthday, Swiss Swiss. Ay. Ah, hawod hawod kayong palangga oh. Ah. Kag ihaboy haboy ni kay pujuton niya na oh. Mm. Dili dili Mm, di ba? Ibna. Ah, sige patunog kanta mo sila happy birthday. Happy birthday. Patunog mo na. Patingog na, patingog, patingog na. Mm. Mm Hinit -hmm. <coughs> kayo dari guys. Kay na overheat na among ano dari outlet. <coughs> Happy birthday, sis, sis. Happy birthday. Dali na. Papakuha niya yan sa akin. O, oh. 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 give na be. Give na. Happy birthday, Swiss, Swiss. O, oh, ayun ang inuman ni Swiss. oh, Swiss, inam ka na din, Swiss, oh. Ito, Gikuga maayo ang manok. Gikuga ma Swiss. Gikuga na maayo sa liog oh. Kuga <laughs> Swiss. Happy birthday Swiss Swiss. Hambog-hambog. Uh, papansin na siya. Lapit-lapit na. Ah... Uh.